Hello, magandang tanghali po mga kapaps. Sa for today's videos mga kapaps, ah, pupunta po ako doon kay La Lolo. Kasi birthday ni Lolo ngayon, ika one hundred seven years na ni Lolo Poren. Kaya wala po tayong pera at wala po tayo pangbili ng regalo or mga cake. Kaya naisipan ko mga kapaps, ah, yung regalo ko na lang kay Lolo is mga gulay. Kasi yun lang yung meron dito sa aking garden. Oh. Magdala tayo ng sitaw, magdala tayo ng papaya, at saka magdala po tayo ng uh, ampalaya. Sana ma-appreciate ni Lolo itong regalo natin. So meron pa tayong ampalaya. At saka magdala din tayo ng alugbati. So ito lang yung mga nandito sa aking garden. At saka ito yung dalawang manok na ibibigay ko kay Lolo Poren. So kay Lolo Poren, uh, antayin tayo muna at darating ako dyan. At ito lang yung pwede kong iregalo sa imo, Lolo. At happy, happy birthday po, Lolo. Uh, happy birthday, uh, happy seven, one hundred seven years birthday, Lolo Poren. Ayan, ito lang yung pwede ko regalo sa Lolo kay wala pa ko kwarta. So abangan nyo na lang ako dyan sa Takas, Lolo. Pupunta ako dyan. Happy birthday. Happy one hundred seven birthday, Lolo. Ayan, ito rin yung regalo ko. So mga kapaps, ibalot din natin sa karton tong ating regalo kay Lolo. Ayan, meron tayo ditong papaya. Ayan, pwede na to. So wala naman tayong pera na pang pwede ipang regalo kay Lolo. So, ito na lang. Tapos itong uh, ito, ito na lang ang ating sitaw. Ito lang yung pwede natin regalo sa birthday ni Lolo. So ayusin natin. Tapos yung manok sa gilid. Tapos itong ampalaya. So lipat natin sa plastic to mga kapaps. Ang ating ampalaya. Wala kasi tayo pang regalo kay Lolo eh. So ito na lang. Wala tayong pangbili ng regalo. Kasi mahirap lang tayo at wala tayong income, wala tayong pera. Sa birthday ni Lolo, one hundred seven years birthday, wala man tayo pangbili ng regalo. So ito na lang yung regalo natin kay Lolo, gulay. Ayan. Ito lang yung mayroon dito sa aking garden. Regaluhan natin ng gulay si Lolo. Ayan ito.
Ayan, tapos, itong alugbati. Tapos, yung dalawang manok. So, kunin natin muna yung manok mga kapaps. So, ito sa mga kapaps. At ipasok din natin dito sa karton yung manok para pagbukas ni Lolo, surprise! Ayan, dyan lang kayo ha. Huwag lang kayo dito maingay. Kasi regalo ko kayo kay Lolo. Kasi nga wala pa tayo akong pangregalo. So bawasan natin itong karton para bumaba. So bawasan natin to mga kapaps. Wala naman kasi tayong kapira-pira na pangbili ng mga materials na bagay na pangregalo kay Lolo. Kung mayroon sana akong pera, cake sana yung bibilhin ko. Kaya lang wala naman. Ito na lang, gulay na lang. Yun. Yan. Packaging natin ng mabuti itong ating regalo kay Lolo. Para naman sorpresa. Pagbukas, gulay pala at saka dalawang manok yung laman ng karton. Eh, tingnan ko muna, baka hindi naman kayo makahinga. Yan, tapos butasan ko lang dito na makahinga sila. Ganyan lang kasimple. Regalo. Wow. <laughs> Tayo regalo kay Lolo. Ah, one hundred seven birthday na ni Lolo. Ayan. So, gulay lang at saka dalawang manok yung ating regalo kay Lolo mga kapaps. Para makita nyo, pasilip ko muna. Ay, wag na, baka lumipad. <laughs> So ito yung ating regalo kay Lolo mga kapaps. Oh.
Ayan, pasilip ko muna. Ayan o, dalawang manok. Saka gulay. So ayan. So, balutin na natin ng maigi ang ating regalo. Wow, surprise! Kala nila, maganda yung regalo ko kay Lolo. Tapos ipaking natin. Ayan, meron tayo dito packing tape. Packaging din natin yung ating regalo kay Lolo. Kala nila, malaking regalo. Ay, ayusin lang natin ito. Karton. Parang ayaw kumapit ito. Meron sana akong pera. Maganda sana yung regalo ko kay Lolo. Kaya lang, walang wala eh. Kaya ito na lang. Kahit maliit na bagay lang to. Ayan. Surprise! Ang regalo natin kay Lolo Poren. Ayan. Gulay! Para hindi maangat. Tapos butasan natin dito ng konti. Baka mamatay naman yung manok bago makarating dun. Para makahinga lang. Hmm. Hindi lang masilip. Hmm, dito pa. <laughs> Tinamaan na ng kutsilyo. Butasan natin ng konti. Para makahinga. Kasi baka pagdating ko doon mamatay.
Ito yung butas lang. Hindi lang masilip na may manok sa loob. Makahinga lang yung dalawang manok. Yan. Ano? Hmm. Isa pa. Hmm. So ayan na mga kapaps. Uh, mayroon ng mga maliliit na butas. Ayan, yung ating regalo kay Lolo. Para pagbukas niya, bahala siya kung katayin nila o padamihin itong regalo natin na dalawang manok. So ayan na. So wala pa tayong uh, regalo kay Lolo dahil wala tayong pera. Ito na lang, gulay at saka dalawang manok. So Lolo, uh, happy happy seven ay one hundred seven birthday Lolo Poren. Ayan, sana ma-appreciate mo to regalo ko sa iyo, Lolo. At pasensya na kasi wala po tayong pera. Ayan, mukhang may pera lang pero sa totoo wala po tayong <laughs> pera, kapira-pira. At mahirap po, po tayo sa daga mga kapaps. Ayan. Kala nila nagbablog na, may pera na, hindi nila alam. <laughs> Wala pala akong pera. So dito sa baba pa pala. Ayusin ko yung packing tape, baka masira.
Regalo natin kay Lolo na ika one hundred seven years birthday. Ayan. Wala man lang karibon-ribon. Hindi ko rin alam ba't naisipan ko itong regaluhan si Lolo ng mga gulay at saka dalawang manok kasi gusto ko pumunta doon, wala naman ako regalo kaya ito lang yung regalo ko. <laughs> Tuka ng manok ko. Buhay pa kayo? Ah, buhay pa. Sa amin niya yung kapayas dyan. So, ito may gulay. So ayan. Regalo tayo kay Lolo. So ayan mga kapaps. Tapos ko na napaking yung pangregalo ko kay Lolo Poren. So abangan na lang mga kapaps. Pupunta pa ako doon kila Lolo. Ah, magmotor na lang kaya ako. So bye bye mga kapaps!